Isang araw, nagkaayaan nga pala kami magbike. Long ride nga pala to dito lang sa malapit. Pero sobrang worth it naman. At syempre guys, meron din nagpa-picture. Kakatuwa nga guys kasi hindi pa ako sikat, palaos na. Dinumog nga rin pala ako dito ng mga estudyante. Kaya madaling araw pa lang hinahanda ko na tong bike. Matagal ko na to hindi nagagamit kaya wala sa kondisyon. Buti na lang guys, meron ako taga-bomba dito ng hangin. Sobrang worth it talaga kapag binili mo to. Full charge na nga rin pala yung mga gamit ko sa bike. Mahalaga nga pala to kasi madilim pa. At syempre meron nga rin pala ako dito waterless bike wash. Ito muna yung gagamitin ko panglinis ng bike. At syempre huwag kakalimutan itong baon. one hundred nga lang pala yung dala ko kasi magpapalibre ako sa kasamahan ko. Tara! Kapag nga pala concentrate ako, nagiging ganito yung mukha ko. Dahil matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-bike, hindi na rin ako marunong pumadyak. Kaya guys, huwag niyo sana pagtawanan kung paano ako pumadyak. At ayan guys, nandito na nga pala kami sa fishing port. Pagpunta nga pala namin dito ay may nagpa-picture na agad. Kaya shoutout sa kanila. At syempre dahil first time nga pala namin pumunta dito, kailangan namin mag-picture. Kahit long ride na malapit nga pala to ay achievement pa rin to. Tapos guys, dumiretso nga pala kami dito sa may dagat. Yung feeling ko nga pala dito ay para nasa ibang lugar ako. May nakita nga pala ako ditong isla. Kahit nga pala nasa malayo ako, nakita ko may bahay-bahay. Siguro napakayaman ng tao dito. Meron nga rin pala dito sumasayo ng Zumba kaya sumali na rin ako. Kaya umaga pala nakakapagbanat na ako ng buto. Dahil napagod ako, nagpabili na rin ako kay Boy Machunuri ng taho. Mainit-init pa nga pala to kaya lalo ako nauhaw. Kaya ko pa naman tiisin yung uhaw ko kaya hindi pa ako iinom dito sa tubig. Alam nyo ba kung gaano kalalim to? Kasi guys, meron ako nakita dito mga palaisdaan. Kaya panigurado lampas tao ko to. Patanghali na nga pala nito kaya uuwi na kami. Bago nga pala kami umuwi, may nakita kami dito karinderya. Sakto guys, dahil hindi pa kami nakain ay kakain muna kami dito. Kahit ganito yung tindahan nila, sobrang dami nilang ulam. Kaya ang dami mo mapagpipilian tapos mura pa. Sayang nga lang wala si Kuya Dogs dito kasi may nakita kaming hotdog. Ganito pa naman yung gusto namin, hotdog na kulay brown. Siguro kung nandito siya, sobrang tuwa niya. Once in a blue moon na nga rin pala makakain ng umagahan. Kasi guys, nagda-diet ako. Sa gutom nga pala namin, sobrang bilis namin na ubos. Wala pang five minutes pero tapos na kami kumain. Nabitin nga pala kami sa pagbabike kaya may pupuntahan pa ulit kami. Sikat na lugar nga pala to kaya ang daming pumupunta. Sakto nga rin pala kasi meron field trip dito. Swerte namin kasi meron kaming kasabay. Sana all nakakapag field trip. Kasi ako hindi pa nakakaranas mag field trip eh. Kaya ngayon mismo magpi-field trip ako kahit taga dito lang ako. Sa tapat nga lang pala nito ay bahay na ni Jose Rizal. Kaya sumakto talaga yung pagpunta namin dito. Hindi nga rin pala namin alam kung pwede pumasok dito sa loob. Field trip kami. Wow! Guys, wow! Ngayon ko lang ito naranasan kahit taga dito ako. Nag-aantay na lang kami ng susuy, susuway. May nakatingin na sa amin. Oh. May nakatingin sa amin. Wow! Wow! Wow, guys! Halin.
Nangali ako bigla.
Guys, grabe oh. Guys, grabe. Ang laki pala nito. Kumbaga ito yung kamay ko. Tapos ayan guys oh. Tingnan yung ulo ko. Kahit sobrang laki ng ulo ko, mas malaki yung banga.
Hi class! Ne- Next destination natin, bahay ni Rizal. Class, fall in line! Class, hands forward! Hands forward! Ayaw nyo makinig. Guys, this is bahay ni Rizal. Sana all malaki lupa. Wow! Sa mga hindi pa nakakapunta dyan tulad ko, ayan yung bahay ni Rizal. Wow! Sobrang ganda! Class, dahil sobrang daming tao doon, dahil sila yung legit na may field trip, dito na lang kami. Tambay. Tanaw-tanaw na lang dyan. Kasi kami, estudyante lang naman kami. Di ba halata naman? Sana all guys nakakasakay ng bus. Guys, uuwi na kami kasi magpa-park pa ako. So yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!